Sa tahimik na gabi ng Saantik, isang buntis na babae ang nagising sa gitna ng madaling araw. Ang kanyang mga mata ay dahan-dahang umangat sa gilid ng kama, at doon sa dilim, nakita niya ang isang maliit na nilalang. Walang mukha, kulay putik ang buong katawan, nakatayo ito ng hindi kumikilos. Ang kanyang puso'y bumilis ng tibok, ngunit hindi siya makagalaw. Pilit niyang isinara ang kanyang mga mata, umaasang mawawala ang nakakasindak na pangitain. Ngunit nang muling niyang buksan ang kanyang mga mata, naroon pa rin ang nilalang, mas malapit na ngayon sa kanya. Gabi-gabi, ang kakaibang panauhin ay bumabalik. Minsan sa paanan ng kama, minsan sa sulok ng silid. Laging walang ingay, laging walang mukha. Ang buntis ay nagsimulang matakot sa pagtulog, ang kanyang mga panaginip ay puno ng putik at mga maliit na bakas ng paa. Isang gabi, nang ang buwan ay mataas sa langit, naalimpungatan siya sa isang kakaibang pakiramdam. Dahan-dahan niyang binuksan ang kanyang mga mata at doon sa kanyang tiyan nakaupo ang nilalang. Ang malamig nitong katawan ay nakapatong sa kanyang lumalaking sinapupunan. Sinubukan niyang gumalaw, itaboy ang nilalang, ngunit parang mabigat at malamig na bato ito. Ang kanyang mga kamay ay dumadaan lamang sa pamamagitan nito, na parang hangin lamang ito. Ang nilalang ay yumuko. Inilapit ang walang mukhang ulo sa kanyang tiyan, na para bang nakikinig. Ang takot ay kumalat sa kanyang buong katawan. Naramdaman niya ang kanyang anak na gumagalaw sa loob, na parang nararamdaman din nito ang presensya ng nilalang. Sa wakas, ang kanyang boses ay natagpuan niya at isang malakas na sigaw ang pumutok mula sa kanyang lalamunan. Sa sandaling iyon, ang bintana ay biglang bumukas. Isang malakas na hangin ang pumasok sa silid, humihigop sa nilalang. Sa isang iglap, nawala ito na parang hindi kailanman nangyari. Ang buntis ay naiwang nanginginig, ang kanyang mga kamay ay mahigpit na nakayakap sa kanyang tiyan. Kinabukasan, lumabas siya ng bahay. Ang kanyang mga mata ay naghahanap ng anumang bakas ng kakaibang pangyayari noong nakaraang gabi. At doon, sa putikan sa labas ng kanyang bintana, nakita niya ang mga bakas ng maliit na paa. Ang mga bakas ay patungo sa kanyang bahay, ngunit wala ni isang bakas na palabas. Ang kanyang mga kamay ay nanginig habang hinahaplos niya ang kanyang tiyan. May kung anong kakaiba siyang naramdaman, isang bagay na hindi niya maipaliwanag. Ang kanyang anak ay gumalaw sa loob, ngunit iba ang pakiramdam nito ngayon. Mga linggo ang lumipas at ang nilalang ay hindi na muling nagpakita. Ngunit sa tuwing madaling araw, ang buntis ay nagigising sa isang kakaibang pakiramdam. Parang may isang maliit na kamay na humahaplos sa kanyang tiyan mula sa loob.
Dumating ang araw ng kanyang panganganak. Ang mga doktor ay nagulat nang makita nila ang sanggol. Ito ay may kakaibang kulay ng balat, parang putik, at sa likod nito may maliit na bukol na parang nais lumabas. Nang ilagay nila ang sanggol sa dibdib ng ina, ito ay dahan-dahang lumingon sa kanya. Ang sanggol ay walang mukha. Sa gitna ng ingay ng ospital, sa gitna ng mga sigaw at pagtataka, ang ina ay tahimik na ngumiti. Hinawakan niya ang kanyang anak ng mahigpit, alam na ang nilalang ay hindi kailanman umalis. Ito ay nanatili at ngayon ay bahagi na ng kanyang pamilya. Sa labas ng ospital, sa putikan sa harap ng pintuan, may mga bakas ng maliit na paa. Ngunit sa pagkakataong ito, ang mga bakas ay patungo sa labas, patungo sa mundo.